Tara na, samahan niyo na ako na magluto tayo. Kaya lang, alam niyo ba, medyo matagal-tagal ko na rin na hindi naluluto to eh. Kaya super excited na ako na tiyak na naman mapaparami ang kain ko nito. Kaya naman pa, anong inaantay natin, di ba? So nakita niyo naman na talagang naggisa na ako ng bawang, sibuyas, at meron pa tayong konting sili, di ba? At ito na nga, nakita niyo ba kung ano yung hinalo ko pang kasunod? Siyempre, meron tayong buto-buto ng baboy, di ba? So, ano ba sa tingin niyo yung lulutuin ko? May idea na ba kayo? So, syempre, ayan, isasangkutsa muna natin at lalagyan natin, syempre, ng pamintang durog, di ba? At ayan na nga, halo-halo lang tayo, di ba? So, meron na ba kayong naiisip? Siguro naman mahuhulaan nyo na kung depende sa ilalagay ko pang or isusunod ko pang sangkap, di ba? So, ayan, medyo okay-okay na or hindi pa naman ganun kalambot yung ating buto-buto, di ba? Dahil medyo matagal ang pagpapapalambot niyan. Kaya naman, ayan, nagdagdag na tayo ng toyo and then syempre, meron din tayong liquid seasoning. At ano pa kaya sa tingin niyo yung idadagdag ko dyan? Abay, ayan, meron tayong lemon, lime, or kalamansi. So, may idea na ba kayo kung ano ba yung ating lulutuin? Ay, tiyak na tiyak na ano, di ba? And then, syempre, hayaan lang din natin ito. Nako, dito pa lang malalaan nyo na kung ano talaga yung aking lulutuin dahil sa aking hinalo na mix. At ito na nga ay ang kaldereta mix na sinabayan na rin natin syempre ng ating tomatoes in can, di ba? So wala kasi tayong nabili na tomato sauce, kaya yan na lang din ang nilagay natin at hinayaan na lang natin durug-durugin ito, di ba? Hayaan nating lumambot pa ng husto, pakuluan ng pakuluan, di ba? At ayan na nga, may isusunod pa tayo na sangkap na talaga namang magpapasarap ng husto dito sa ating niluluto. Ano ba yung sa tingin nyo na idadagdag ko? Of course! Talaga naman po, hindi mawawala yung ating liver spread. Kaya medyo ano tayo ngayon, nakaluwag-luwag. <laughs> Kaya merong liver spread yung ating kalderetang buto-buto, di ba? And then, syempre, isabay na rin natin yung ating gulay, di ba? Meron tayong patatas, carrots, and then, of course, yung ating bell pepper. Kaya, ayan, lutong-luto na yung ating kaldereta at tiyak na approve na approve sa panlasa. Kaya, ano pang inaantay nyo? Abay, kainan na!